Meron kayo apat na bata.
Ayan oh, meron pa. Ayun, sana ano to, ayos na to. Ayun, malaki, malaki kuya, original. Original, <laughs> laki, laki. Uy, huwag ka makakawala. Para kay Kuya Jepo. <laughs> Yan, laki oh mga toy oh. Uy, meron na, meron na. Ala ka. Ah, grabe. Ah, ganun rin kuya. Ah, ay Mayan. Kuya, Mayan. Ang ganda mga toy, size oh. Yung ano, avatar. Ah, yung ano yung mga toy. Uy, ganda oh. Yun, maganda. Ay, ganda kuya, laki. Kuya. Sana hindi makawala. Uy, ganda, pulahan mo. <laughs> Yeah. Yun, yun, yun. Oh, yun, huli, huli. Ayun, maganda. Oh, grabe, laki, kuya, oh. Ayan, nakauwi. Isang mapagpalang araw po sa inyo mga toy, muli. At mimiwas tayo ulit ng ano, pang-ulam-ulam. Maganda ito mga toy kasi yung huli natin ay mayroong humihingi. Yan, sila Boss Danny, no, taga Mandaluyong yan sa may Boni Avenue. Tapos ano pangalan niyo, boss? Ano pangalan niyo po?
G4.
Jipoy. Yan, si Jipoy. <laughs> Kaano ni Jipoy Poy, oh. Katukayo mo pala to. Si Kuya Jipoy. Yan. Dito lang tayo mga toy. Gagamit tayong dalawang taw-taw, no? Sana makarami tayo para, ano, para pambigay na natin. Sakto-sakto at tayo na lang.
Ako na, yung nakasama mo si Natalie PH, ano?
Ah. Ayan, Talim PH. So, subscriber mo rin pala to, Talim PH. Ayan. Ito na, mga toy. Maganda to. First cuts. Oh, yun. Maganda. Sana maganda. Oh, yun. Maganda, maganda. Arroyo, master. Kaya lang, oh, di ba? Pwede to? Ayun, pwede daw kay master niya, mga toy. Pangpaksiw niya raw nila. Yun. Yun, ayos, ayos. Ang ganda to, maganda. Catch and give. <laughs> Maganda to. Samahan niyo po ako mga toy, no? Para siswertihin tayo palagi. Yan, mega mega love shoutout sa lahat ng silent viewers natin, no? Sa lahat mga katoy, at mega mega love shoutout kay Tatay Berting. Ito na Tatay Berting ulit. Uy, sayang. Abangan nyo mga toy bukas at marami tayong makaka-fishing bonding sa may barangay Buayang Bato, no? Doon, doon mga toy, doon, doon, banda ron. Mga taga Cavite at Sumilang, alam ko may bata pa doon na nag-message sa atin. At sila, ano, alam ko yung anak ni Kachoy Christian, yan. At siyempre, di mawawala yan. Kachoy Delmar, Kachoy Ronnie, si Sergeant Balibasbas. <laughs> Abangan niyo po yung mga taga Cavite, no? At ano, alam ko may pupunta rin na ano, mga taga San Andres Bukid. Ayan na! Nilulubog na mga kachoy! Ibigay niyo na po at nakaabang na ang plastic. Oh, grabe. Oh, grabe.
<laughs> Pinakpakan talaga. So, yung driver pala natin to si Boss Danny. Ito na kasi. Ito na. Yun. Maganda. Maganda to. Ah, grabe oh.
Puro arroyo ngayon, ano?
Ba't puro arroyo dito? Ang gaganda nga to. Pasok sa banga ni Master.
O Paul, sabihin mo kay Lola mo, subscribe ba?
<laughs> Ayun.
Roadchoy Fishing.
Thank you po.
Lahat, suportahan natin. Yan yung kanyang YouTube channel.
Ito pa oh. Ay, sayang. Hindi, maya-maya puro original na to. <laughs> Si Boss Danny nasa taas. Nanonood na mismo kagad ng channel natin. <laughs> Huli ka. <laughs> Huli na naman. Uy, maganda, maganda, maganda. Grabe, ang lalaki ng ano. Lalaki ng laruyo. <laughs> Kuya, ito na kuya, plastic kuya. <laughs> Sarap to ano. Yung gawin mo kaya no, daing.
Hindi, paksiw na namin to. Wala kami ulam ngayon.
Paksiw. Ayun, masarap to paksiw. Ayan. Thank you at meron tayong bibigyan ng ano, yun ang mga gusto ko mga to, yung meron nakaagad naka-text. Tapos mas maganda sana kung ano, kung yung mga nagti-text, no, punta na lang kayo sa ano, sa bahay, no. Kasi mga tayo, binibigyan na linis na. Pag ako nagbigay ng isda, pipertuhin nyo na lang. <laughs> Ganun tayo kamahal sa mga natin, yung mga humihingi sa atin ng ano, pang-ulam. Magkapit bahay po kayo niya? Sinabit yung isa mga ano, hayaan na lang natin kayo dyan. Kaya, kagatin mo na, bilisan mo na. Yun! Ito. Ah, bakit puro ano? Pulahan.
<clears throat> Puro ganyan.
<laughs> Puro pulahan.
Oo.
Bakit ganun?
Arroyo.
Puro pulahan, kuya. Sorry, kuya, puro pulahan nakukuha natin.
Okay lang.
Hayaan mo, kuya, pagka, ano, pag di tayo sinuwerte ngayon, bukas, akong bahala sa'yo. Bibigyan kita ng mga malalaki.
Walang malipatan.
Sayang naman. Ay, di tayo nakakaano ng maganda-ganda mga kasi. Ay, grabe. Linubog ka agad, oh. <laughs> Nakikita niyo ba mga Sinabit na.
Idol, kailan mo i-upload yan?
Ngayon kaagad, mamaya-maya.
Ah, sige, panonoorin namin yan.
I-upload ko to. You know. Oh, ole ka. <laughs> Tinakbo na. Ay, ay, sus!
Nakawala.
Original sana. Ay, naku po. Thank you, thank you mga <laughs> papanoorin daw yung ano natin.
Kaya
Mamaya kagad mga to, i-ano natin to. At i-upload natin kaagad. Maraming maraming salamat sa inyo mga choy. Sa lahat ng sumusuporta, yan na. Uy, three fingers kuya, pwede to?
Yan.
Yun, talagang pasensya na po muna ngayon. Kailangan talaga ni Kuya Jepoy, no? YouTube. Sorry po muna. Sana maunawaan siya kasi nakikiusap naman siya. Wala kasi tayong kaibigan dito dumating. Ay kung si Kuya Prince sana. Ay, mapagbigay din yun, mga toy. Suportahan niyo rin mga toy, channel ni Si Aro Vlog. Sayang si Aro Vlog. Minsan pumupukol yan dyan sa taas, kuya eh. Sana, dami rin minsan huli yun. Para tayo na Singapore mga <laughs> yung meron na, ay, di pala makita taas mga toy. Nakaganyan yung arko ng Guadalupe Bridge. Ay, wag sana malaglag cellphone. Yan na mga toy, ito na. Ito na. Yun, huli. Yun, maganda-ganda to. Ay, ganun pa din. Kuya, oh, puro arroyo kuya. Sorry kuya. Gaganda pati size eh. <laughs> Parang isang kilo na rin kaagad ah. <laughs> Grabe, oh, kagat kaagad oh. Original naman po. Eh, lubog mo na. Ayan, sige. Lubog. Huli. <laughs> Wala ka. Nako, sinabit na dun sa ano. Nakawala. <laughs> Nakawala. Sayang. Apat lang sila. Apat lang. Apat lang na piraso. Grabe naman. Tumal pala ngayon. Kagatin mo na para makarami tayo. <laughs> Mahirap pala pag may nakabantay na.
Mahulog na.
<laughs> Nakaapat lang si ano. Ayan na mga toy, ito na. Ito na to, sigurado na to. Hindi kasi ano. Yan, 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 yan. Oh, yun oh. <laughs> Uy! Ay, ganun ulit. Pula ulit. <laughs> Pula ulit, kuya Jipoy. Ayan, ang dami na. Paksiw pala, kuya, masarap niyan.
Oo, ang dami pa naman namin doon. 8 kami.
Ah, walo kayo.
Oo.
Sana pumunta si Kuya Prince eh.
Pera pa yung 4 na bata.
Ayan oh, meron pa. Ayun, sana, ano to, ayos na to. Ayun, malaki, malaki kuya, original. Original, <laughs> laki, laki. Uy, huwag ka makakawala. Para kay Kuya Jepo. <laughs> Yan, laki oh mga toy oh. Oh, 5 fingers. Uy, thank you Lord, thank you.
Ayan.
<laughs> Thank you, may pinagpala tayo ngayon. Ay, sana sunod-sunod na Lord. <laughs> Sunod-sunod na yan kuya.
Tunay na, tunay.
<laughs> Sabi ko na.
Puro amuyo yung iba.
Sana sunod-sunod na mga to eh, no? Kapit ka lang Kuya Jipoy. Para palain tayo. Yan na, yan na. Yan na ulit. Lakas, sana ganun ulit. Ay, grabe, laki.
Yan, laki.
Uy, naku, pulahan na naman. <laughs> Grabe. <laughs> Wala, panalo na to.
Kaya na, Paul, mamaya.
Oh, kuya. Ayan, mega mega love shoutout sa lahat ng anglers ng Guadalupe. No? Yan, Kuya Prince. Yan. Kuya Jujut, Kuya Unyo. Marami tayong andyan. Mga solid subscribers. Kasi ano, kagawad. Oh.
Yan o, sa may ano na yan o.
Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat.
Roger Machine.
Sayang ito mga to, sinabit to. Hindi sinabit to mga to. Kanina pa tayo naka-harvest. Diyan yung nagtatrabaho kuya yung bayaw ko sa Red Cross. Kaya bibigyan ko nga rin ng ano yan eh. Ng huli at papatikimin daw niya yung mga kasama na driver. Pag nakarami tayo bukas mga sigurado, bibigyan natin sila. Pag nadaan nakita ko sila doon. Tapos yung bayaw ko. Uy, ay, yun na. Grabe. Ay, sus, kaliit naman to. Grabe <laughs> mga toy, oh. Mayan. Pakawalan natin ulit to mga toy. Kuya, pakawalan ko muna. Sobrang liit kuya eh. <laughs> Nadawian tayo ng ano. Magandang klaseng ano. Yan na naman. Oh, yan to maganda kuya. Ay! Sayang naman.
Kunti na yung bulate mga. Ay, nagat. Ay, ayan, huli. Ah, oh, go, good side. Good na naman mga toy, good na to. Kinukuha ni kuya yung 3.5. Ang pampaksiw at ipapakainin niya daw kay Lola niya. Ayan, may love shout kay Lola. Tingnan natin ang pain natin. Kitang kita mga toy, oh. Oh. Yeah. Birahi. Chachay. Uy, wala. Pa. Tangguhi. Tangguhi. Yan, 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 yan. Huli. Huli ka. Ay, ay. Yun, laki ng ano, oh. Manduli, oh. Yun. Yan, sige. Yun. <laughs> Ay, nako, pwede na to. Kuya, pwede na to, kuya. Maganda ng size na yan, mga toy, oh. Yes, sir. Dalawa na lang daw, mga toy. Ayos na. <laughs> Bukas, kuya, babawi ako, kuya. Dalang kita doon. Pag nakita kita, ako na lang ano sa'yo doon. Dalawa na lang daw, mga toy. Uwi na sila kasi lulutuin niya para, eh. Uy. Uy. Grabe naman yan. Uy. Uy, sayang. Nagpa-parking kasi siya mga toy sa ano, sa may Boni Avenue daw. Nagtatawag, yung tawag niya? Yung ano yung mga toy, uy, yung ganda oh. Yun, maganda. Ay, ganda kuya, laki. Kuya, sana hindi makawala. Uy, ganda, pulahan mo. <laughs> Yay! Isa na lang kuya. Ganda. Ay, thank you Lord. Lord, thank you po. Yan, isa na lang daw mga toy. Isa na lang daw. Sana malaki yung pla-pla, Lord. Bigyan niyo po ako, Lord, ng blessing na maganda, Lord. Para kay Kuya Danny at ano, kay G-Boy. Ayan na. Uy, sus, Ginoo. Oh, yun. <laughs> Grabe, ganda ng logo. Ayan, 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 ayan. Ganda, oh. Nawala. Uy, meron na, meron na. Ala ka. Ah, grabe. Ah, ganun ulit, kuya. Ah, ay, Mayan. Kuya, Mayan. Ang ganda, mga to, yung size, oh. Yung ano, avatar.
Ba, yun, nakaswerte tayo kuya.
Thank you.
Ayos na kuya.
Oo.
Ayan, eh, pwede ba kitang isama sa video kuya?
Okay.
Ayan, Kuya Jipoy. Yan. Ang dami. Salamat kuya, salamat po. Ayan si Kuya Danny ando, no? Ayun, kasama niya. Maraming salamat po. Kuya, thank you, thank you. Happy New Year. Yee, salamat, salamat. Ah, sige po. Ay, sarap pala sa pakiramdam mga tayo yung na alam na alam mo na yung huli mo ay talagang makakatulong. Ay, grabe. At hayaan mo Kuya Jipoy, Kuya Danny, bibigyan ko yung palagi ng huli ko. Promise. Ayan, lagi kong bibigyan yung mga rin tuwing makakahuli ko ng marami mga tay. Kasi meron na akong binibigyan dyan mga tay, mga tagay. Salamat, kuya! <laughs> Eh, Danny! Ayan, mga tay, akong bahala sa inyo, kuya. Promise. Bibigyan ko kayo palagi ng ulam. Hirap ng buhay ngayon. Kailangan talaga maging, ano, wag nang magpa, ano, yung hiya-hiya na hihingi. Buti nakita ko ni kuya. At ako, yung napili nila na hindi sila nagdalawang isip na humingi ng tulong namin. Kaya thank you rin kay Lord. At meron tayo kagad, nakakuha talaga tayo ng huli. Tulad yun mga tayo, wala na. Oh, grabe. Para sa kanila talaga siguro yun. Kasi napakatumal daw ngayon mga to eh. Kasi ano, yung taga Mandaluyong anglers niya. Wala, nakaapat lang daw na piraso. So sana bukas dun mga toy at meron namin tayong ibabanding fishing ay makarami tayo dun. No? Oh, grabe mga toy, tumal. Dami pati nga mga toy, ayungin. Oh, biro mo. Talagang siguro para sa kay Kuya Jipoy lang talaga yung ano, <laughs> yung oras na yun na ginugol natin sa ano. Wala na oh. Sana andito sila sa likod ko ay dami-daming kabga, <laughs> dami-daming. Pero sana makakuha tayo, no? <laughs> Parang meron naman akong mailagay sa labarang. Pamprito ko lang, Lord. Lalakas pati mga di sa ano, bulati. Ayan, sana mayroon mga tayo, may nadaan na ano, birds. Oh, kita mo, ang dami mga tayo. Taga. Tilapia naman sanang malalaki. Wala talaga mga tayo. <laughs> Napaka-peace ng dalawa talaga.
Oh, basa tayo. <laughs> Basa tayo. Babalik na. Baka tinaboy na yung mga maliit yan mga toy. Minsan ganyan yan eh. Yan o. Oh, yan mga toy. Isa na to, malaki to. Malaki. Uy, grabe. Oh, ganun pa rin. Oh. <laughs> Pulahan pa rin mga toy. Ay, tapos Mariusip nakawala. <laughs> Sayang. <laughs> Grabe ah. Ayan, yan, yan. Yun. Ah, grabe talaga mga toy. Oh. Hindi na siya mahuli mga toy. Pero kanina, talaga dire-diretso rin ano. <laughs> Ano? <laughs> Wala ka. Ayun, yun, yun. Oh, yun, huli, huli. Ayun, maganda. Oh, grabe, laki, kuya, oh. Sayang, nakauwi na sila. Ayan, kukunin natin ito, mga toy. Ang laki, oh. Pulahan. <laughs> Hihi. Hey, nakaisa na tayo. Ayan, ah. <laughs> Ayan, yun, mga toy, may matutulog na, oh. Yan sila ate. Meron dito lang si Matoy natutulog. Siguro, ano, tatlong bulate na lang tayo, Matoy, kasi baka nakakaya naman na ano, kasi magsasaing sila dito. Baka di sila makapag ano dito sa area na to, eh, maglakamay, maglalaba pa rito. Yun, maraming maraming salamat sa inyo mga toy, no? Naway lagi po kayong suporta sa aking YouTube channel mga toy. At lalo-lalo kay Kuya Jipoy at kay Kuya Danny. Maraming salamat po. Ang dami, oh, ang grabe mga toy. Daming ano, paubos na yung bulate ko. Hindi naman nakakaano ng maganda-gandang ano eh. Puro na anuan tayo ng ano, biyak siguro to, ayungin. Pangalawa na bulate. Tatlo lang na lang mga toy. Tatlong bulate na lang tayo, no? Grabe oh. Ubos yung bulate ko. Ang dami mga toy. Oh, yun. Ito. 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 Sana malaki na tong. Oh, oh, ganun pa rin. Pulahan. <laughs> Oh, pula mga toy. <laughs> Yun, thank you Lord. Dalawa na tayo. Kaso ano, last na na bulate, mga tatlo lang ata tayo. Pwede na to mga toy. <laughs> Pang ano na rin to, pang prito. Ayan mga toy, last tayo, no? Sana makakuha tayo ng ano. Yung malaki. Lord, malaki na sana. Umuulan na pati mga toy. Sakto-sakto lang. Yan, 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 yun, yun, yun. Ayan na, mga toy. Tatry natin dito mga toy, maagang maaga. Ayan, nako. Mukhang maayos dito mga toy, maagang maaga. Kasi manginginain yan yung tilapia dyan sa mga bato-bato na to eh. Wala na, inubos na naman mga toy. Talagang napakabilis <laughs> nila kuya talaga. Pero kung siguro kung dalawa ginamit natin mga toy, sinabit na siguro. Sayang. Ayan na. Ay, nako. Wala talaga mga toy. <laughs> So yan, maraming maraming salamat po sa inyo mga toy. Pasensya niyo na po. <laughs> Hindi tayo naka-harvest ng gusto. At siyempre kay Kuya Jipoy at Kuya Danny. Yan, maraming salamat po sa mga nag-tune in po. At muli mga toy, nakikiusap po ako mga toy, no? At huwag niyo naman po sanang i-skip yung ads natin para sumahod na naman tayo, no? At mabigyan na naman natin ng mga kunting kasiyahan ng mga kasama natin anglers, no? Kasi minsan nagpapa-snack din tayo sa mga ano, sa mga kasama natin anglers. Yan, maraming maraming salamat po. Ito lang mga toy, yung harvest ko, ganito lang ito mga toy. Oh, simple lang. Oh, yung taw-taw natin ito. Ayan, napakaganda to mga toy, kahit na saan mo dalhin, pwede mo yung pamalo to, pamalo. <laughs> Sa mga makukulit. <laughs> Jokes lang mga toy. Oh, ganun lang mga toy. Thank you mga toy. Salamat po. Bawi ako bukas mga toy, doon tayo. Sa may ano, Barangay Buayang Bato, sa pinaka-the best na fishing spot. Muli, thank you po sa lahat ng ano, silent viewers, sulit supporters, about parating pa na ating mga supporters, subscribers. Yon, thank you po. Bye-bye.